Sa wakas, sumang-ayon na po si Sara Duterte kay General Torre. Hmm. Sang-ayon na daw siya kay General Torre. Ano naman to? Sa issue po ito noong pahayag ni General Torre na kuno, pag ikaw ay adik, pag ikaw ay bangag, talaga hindi yan maganda. Sa katawan, pwede. Sa itsura, pwede. At ang sinabi pa niya ni General Torre ay ganito. Na kuno, pag ikaw ay adik, nakakapangit daw yan. Yung pagdodroga ay nakakapangit daw yan. <laughs> Yan po ang sinang-ayunan ni Sara Duterte. So ang ibig niyang sabihin, hindi daw siya nagdodroga. Ah, kasi daw, hindi naman daw pangit si Sara Duterte. Sabi niya at yung mga taong nasa paligid niya. Malamang, papangit ka talaga pag adik ka kasi hindi ka kumakain ng maayos, hindi ka rin natutulog ng maayos. Yan ang sinabi ni Sara Duterte. Ako rin, agree, agree ako dyan, na pag ikaw ay ad- nagdodroga, pag ikaw ay adik, siguradong papangit ka. Pero sa sitwasyon kasi ngayon, uh, sa teknolohiya natin, yung itsurang panlabas, madali yan eh. Madali yan gawa ng paraan, di ba? Madaling maitago yung sinasabi nila na halata ka na nagdodroga, madaling itago yan. Kaya lang kasi, ang tinutukoy ni General Torre dito na pangit, pumapangit ang mga taong uh, nagdodroga at mga taong adik nga sa, sa illegal na droga, ang sinasabi niyang pangit dito ay yung pangit ang kalooban, nagiging demonyo, nagiging walang hiya, nagiging talamak <laughs> sa kasinungalingan at marami pang ibang pangit na pag-uugali. So ang nakikita ko rin uli dito, ang tinutukoy niyang pangit ay yung mga katulad niyo, Sara Duterte. Pangit yung laman ng kalooban, hindi yung itsura. O ayan, adik ka ba, <laughs> Sara Duterte? Kasi oo, magandang physical attribute mo, sabihin na natin. Pero yung kaugalian mo, sobrang kadiri, sobrang pangit, pang-imburnal. So, yan ang tinutukoy ni General Torre na yung mga nagdodroga, pumapangit ang ugali. <laughs>